Good morning, everyone! This is our first baonserye after Ramadan. Back to normal na talaga at may pasok na ang mga bata. Kagabi ay yung bunso ay tinanong ko kung anong gusto niyang sandwich. At ito nga yung gusto niya, peanut butter. Isang slice lang na bread ang ginawa ko na peanut butter sandwich sa kanya. Tapos yung isang slice naman ay nilagyan ko ng jam, strawberry jam. Para meron naman siyang choice. Itong bunso talaga ay nakakatuwa paghandaan ng pagkain sa kanyang baon. Dahil nga lahat ng mga pagkain na ilalagay mo ay uubusin niya kahit mga fruits pa yan. Tapos, si Abdul Ila naman, yung pangalawa naming alaga, since na ayaw niya yung peanut butter at jam, so sliced bread yung nilagay ko sa kanya. Itong si Sadim naman, yung alaga naming dalaga, ay mahilig naman yan sa Arabic bread or Arabic food. Kaya yung ginamit ko sa kanyang bread ay brown bread. Tapos, nilagyan ko ng halloumi cheese. Gusto niya yung mga ganyang food. At ang kanilang fruits for today ay melon. Sana nga ay kakainin nila to lahat. At si Basma naman ay sa hospital ang appointment niya today. Meron siyang therapy. Kaya nilagyan ko rin siya dahil 8 o'clock din naman yung alis niya. So yung pinaglalagay ko ay request niya yan. Naglagay rin ako ng melon at yung mga chips, yung mga candies ay galing yan sa mga nakuha niya nung Eid, yung mga sweets and chocolates. Yun yung pinaglalagay at request niya yan. Then, naglagay ako sa dalawang malalaki na Skyflakes. Yes, Skyflakes talaga. Gusto nila yung Skyflakes, guys. It's made from Philippines. Tapos, yun na. Tapos si Basma kahapon galing din ospital. May dala siyang itong corazon or croissant na may zatar. Ang sabi niya, hindi niya nakain. Tapos, sabi niya, ilagay ko daw sa lunchbox niya. So, yun yung baon niya today. Then, water at syempre, naglagay ako ng gatas. At naglagay pala ako pareho sa kanila ng food pick para sa kanilang melon. At yan lahat ang laman ng kanilang lunch boxes for today. At of course, hindi mawawala ang water at naglagay ako ng milk.